O ayan, good morning po muli. <clears throat> Same spot lang po ito. At dito lang tayo humuhuli ng maganda. Sa limang lusong natin dito, hindi tayo nababasyo. Ayan. Ayos yung kulay aking buhok. At sama natin si Abu Bakar Bobet Imata. Dito na tayo sa puno ng ipil. Medyo maaga pa po at madilim pa ang dating ng tubig. Mamaya-maya po ulit ako na isda rito. So ayan po, stay tuned lang po at ay mag-aabang-abang na baka makapakita yung dalag dito. Yan, stay tuned lang po ulit mga ka-NP. Yan, God bless po sa atin lahat. Inabutan pa tayo ng ulan dito sa spot. Fish pond po yung malawak na yan. Kung ilang ektarya to. Yan. Napakaganda po talagang tanawin ng bundok Dalaga. Susun Dalaga kung tawagin. Oh. Ba't ko po nasabing Susun Dalaga? Tingnan nyo yung dalawang ibabaw. Susun Dalaga po ang tawag dyan sa bundok na yan. Bundok ng Arayat. Yan, Maria Sinukuan. Yan. Nasa libro po yan, si Maria Sinukuan. Yan, hindi naman siguro ulan ng diretso to at ambon lang. Stay tuned lang po at tayo mag-aabang pa. Papatila lang tayo ng ulan. Yan. Patila lang po tayo ng ulan. At inabutan tayo dito. Yan, stay tuned lang. Titira po si Bobet Imata, si Abu Bakar. Yun, first shot po niya yun. Nadali po. Oh. Yun. Tatayo na ako. Ano bang isda? Eh ano yun eh? Ah, dalawa ba? Yun, double shot pa. Oh ha? Yun, double shot oh. Nalaglag yung isa. Aywan yung maliit, yung malaki na. <laughs> Tanggal yung malaki. <laughs> Di ba? Tinamaan naman. Yan. Abu Bakar Obet Imata. Stay tuned. Hamarap ka din eh, mama kita. Ayun. Ito, yung nakalutang sa atin. First shot po ito, sana tamaan. First shot. Ayun, tinamaan na nga po. Unang putok. Four finger.
Masyado mataas yata yung video ko. Yan. Ay, ay. Naku, nabuhol na nga po. Nangyari dito? Kabuhol-buhol ng tali ko. First shot po. Ayan yung mga tao nagsasabog ng palay. Ang ganda ng pagkakagayak ng lupa. Patag na patag. Kalaki nun. Hindi umangat. Yung gapang din sa ano? Kabanaag din eh. Lumubog. Ayan. Yan, kukunin ko muna yung nasabit natin. Sayang to. Sa tubig babagsak pagka napatig. Stay tuned lang po. Yung ating huli. Ay, tinik. Eh, may pinutokan ako din eh. Sinabit eh. Sinabit. Five finger na rin. Ha? Kaya nga eh. Wala, maganda naman ang ano eh. Ganyan lang siguro.
Baling malulang, basta may huli mo.
Oo. Yun. Kuha na natin. Five finger na oh. Yan, stay tuned lang po. Bulig. Yun. Biglaan litaw to. Hindi na natin nakuhanan yung gunshot niya. Yun. Yan, di natin nakuhanan yung gunshot. Dali ah. Yun, medyo madilim po ang panahon at makulimlim. Yan, stay tuned lang po.
Ay, isang gala. Wawala pa. Akin na ka. Uwi na kita. Sentro tama sa katawan. Oh. Doon ka. Para doon ka. Ayan, stay tuned lang po. Hindi mga ka-NP. Abot siya na. Ito na mga katsa doon. Wala. Hindi natin nadali. Yan. Mama tayo. Tilapia. Ba. Mabigat. Parang double ah. Parang double sila. Sobrang bigat. Aba, double nga. Kainaman. Aba. Ha. Dalawa nga, kaya pala mabigat. Oh. One shot, two kill na naman tayo dito. Alay mo nga naman. Nakabakat lang siya eh. Dalawa pa. Mga bakat yung mga tilapia. May alis. Dalag to dalag. Uy. Sinabit agad. Aray, nahiwa na ako. Sakit.
Ikaw mapapatid. Yung mama ka sa akin pauwi. Nahiwa yung kamay ko. Di ko na na-video yung gunshot niya. Biglang lumitaw eh. Laki. Mangilo na naman. Yun, nakapag-ahon din tayo. Kahapon di tayo nakapag-ahon. Manghilong dalag. Dito tayo sa kabukiran. Jackpot na lang tayo ng dalag. Laki. Uy. Lakas. Lakas niya. Sabit po natin yung baril natin. Hindi ko na na-video. Ang bigat. Nasa 1 kilo na naman ito mga ka-NP. Thank you sa blessing. Yun lang. Hindi na natin matatanggal to. Tumagos sa lalim. Bababaksak na natin din sa baba. Yun. Diyan ka muna. May bala pa naman tayo dito. Hindi ko na nakuhanan yung gunshot niya. Kabiglaan ng angat niya. Gaalangan pa naman ako, baka hindi ko tamaan. Kasi nakaharap na naman sa akin. Hindi nakaharap sa akin, nasira ako eh. Ayan, stay tuned lang po mga ka-NP. Maliit lang. Huwag natin tirahin para makalaki. Stay tuned lang po. Tilapia. Tilapia. Inabutan ka ba? Inabutan nga po siya. Mukhang malaki-laki. Mabigat-bigat. Four finger. Papuntang five finger. Medyo may kalayuan lang ang ating tinatarget. Yun o. Five finger na pala. Lalim pa pala yung tira ko.
Five finger na pala. Eh, mula naman. Ay, meron pa yun. Nagdaan. Tuwad po yung motor ko. Sana walang nabasag. Hirap pa naman itayo nito. Huh. Lumayo kasi ako eh. Naku, sana wala naman nasira. Stay tuned lang po, itatayo natin. Hindi ko na na-video yung pagputok, di pa na-video yung paghila. Ayan po, four finger. Ah, bulig lang. Ayan. Pati paghila, di na na-video. Pagtanggal na lang sa bala. Saan? <laughs> Wala na may may-ari. Ayan, stay tuned lang po. Yun.
Hingi ka lang, anong problema? Okay doon, maghanap kayo sako.
Dito. Eh, mahirapan ako magbuhat dito. Oh,
Ito, bibigyan tayo ito.
Oh, sako.
muna dito.
Kabawas dito.
Iwasan dito.
Tara, lahat ng lumalabas ako lolo.
Ayan, sila mo. Ayan o.
Pwede yan.
Siyempre siya, matinik naman yung silver.
Kumakain ka silver.
Silver, oh.
Oh, yan oh.
Oh.
Oh, ayan, dami oh. Oh, silver. Oh.
Marami yan, oh.
Yan. Gandang blessing oh. Binibigyan tayo ng silver.
Oh.
Oh, tapos yung isa dito kukuha sa kabila.
Oh.
Oh, ha.
Ayan, oh.
Oh, ha.
Baka di na kayo makauwi niyan, oh.
Dito sa kabila yung isa, oh.
Oh, ayan pa.
Marami niyan.
Yan.
Oh.
Yan. Yan.
Oh.
Yeah. Oh, Bet, dito sa kabila.
Dito ka.
Oh.
Oh, makakaraing.
Sabi ko, Jay, dali mo yung jar mo.
Hindi, pamimigay lang din.
Na.
Pamimigay ko lang din.
Oh. Kasi mabubulok to, eh.
Oo.
Oh.
Yan.
O hindi.
Yeah.
O hindi.
Hey.
<laughs> Yan.
Ayan.
Napakarami po binigay sa atin. Isang tambak. Yeah. Oh.
Oh.
Tama na.
Ayan ba? <laughs> Umaayaw yung binibigyan. <laughs>
Ay, anong usap.
Umaayaw yung binibigyan.
Parang di na kayo.
Oo.
Ayan. Salamat po, salamat sa blessing na yan.
Ayun o. Balang yan magkabuka.
Puta, pe, di namin alam mo, pin.
Oo, balang yan magkabuka.
Bang anong...
Pero marami pa sana doon.
Bang,
Mga ganyan, no?
Ito yung masarap gurami.
dapat doon, may sako kayo.
Ayun.
Yung mga ganyan na ano, marami pa doon.
Punuin nyo.
No?
Marami pa doon.
Ang pa raw po doon, oh.
Yung mga common na gano'n. Marami pa.
Ganito, mga
Yan po nahuli ni Bobet Imata, oh. At yan ang dami. Isang tuhugang silver. Yun. Yan, kami po yung uwi na ni Abu Bakar Bobet. Tigib po kami sa huli. Ayun, oh. Isang buslong napakarami. Daming blessing. Stay tuned lang po at pag uwi sa bahay, pakikita ko ulit yung huli ko. Yan. At kami babiyahe na po. Ingat. Yan, nakauwi na po tayo. Alas 11. At ito po yung huli ko. Pakikita ko sa inyo. Yan, yung pong huli ko sa tiksay, yung 2, 4, 6, 8, 9 na tilapia at saka dalawang dalag. At ito po yung kabila. Yan, binigay lang po sa atin yan nung naglimas doon. Sobrang dami po kahit sakuhin. Meron pa po. Kaya lang di na namin kinuha. At di na po namin kaya dalhin. Tama na po yung blessing na ibinigay sa amin. At ito po, ipamimigay ko lang din. Yan, sa mga gusto pong humingi. Ayan, pamimigay ko lang din po yan. Napakarami po niya, no? Ayan yun, kung gaano karami. Silver at saka common na maliliit. Masarap yung common na yun, sinigang. Yan po yung ating huli. Yung blessing na ibinigay sa atin. Ito po yung talagang huli ko sa tiksay. Yung siyam na tilapia at dalawang bulig. Isang kilong bulig, yun, laki. Ayan, salamat po sa blessing na ibinigay nyo at pamimigay ko lang din po para may blessing naman natin sa iba. Ayan, thanks for watching po sa mga sumusuporta po at sumusubaybay po ng YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, at muli po ako humihingi ng paumanhin sa taong walang kinalaman eh, nagkaroon ng problema. Ayan, thank you very much po. At sana po eh, tulungan niyo pa rin ako sa aking WH. Ayan. Ako humihingi ng pasensya at sorry sa inyo. Ayan. At sa mga OFW po natin kababayan, ingat po tayo lagi dyan kung saan dako man po tayo ng mundo naroon. At God bless po. Ayan, good morning. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay at sa mga ano ko po, <clears throat> subscriber ko po at sa mga silent viewers, sa mga new subscriber, thank you very much po sa inyo. Hanggang dito na lang po ating content for today. Mga God bless po sa atin lahat. Bye bye.